So ayan mga kabiyahero, tayo po ay narito sa Baguio Market. At tayo po ay may mission. Ang ating mission mga kabiyahero ay bumili po ng fresh na gulay. <laughs> At saka po ng kape. Yan, okay. So, pag nasa Baguio po tayo, ay yun po ating binibili, gulay at saka po kape. At ilang mga pasalubong. Okay, so yan po. So mga kabiyahero, sige po. Watch out!
So mga kabiyahero, dito naman po tayo makakabili ng mga fresh and bagong roast na coffee dito po sa Baguio, no? Fresh roast. Okay. Pero kami po, pag pumupunta ng Baguio at bibili ng kape, dito po kami bumibili ng kape sa Kape Umali. Yan, yan. Ito naman po ay pila. Ang dami po bumibili dito sa Kape Umali kasi ay mura. At saka po ay fresh beans ang nandito po sa Kape Umali yan. So kung kayo po pupunta ng Baguio at bibili na po ng kape, fresh beans, coffee, dito po sa Kape Umali. So Kape Umali, big enemy.
Woo!
Napanood pa tayo ng Zumba.
Yes, Robert, yes.
Yes, sir.
Dito po tayo.
Sila, sir.
Dito po tayo makakabili ng mga pasalubong at tayo po nakakalibre dito.
<laughs> Kung masaya yung may-ari, eh, daw libre ka mo.
<laughs> Kung masaya yung may-ari, libre. <laughs> 2 for 150. Ano yan?
Yes, ma'am.
Ano nga masarap mong peanut butter?
Peanut butter.
Ibang klase ng wine.
Baka si Emma.
Sa 100 yung malalaki. May tatlo 100 din.
May ano? Ano?
Tatlo 100.
Ah, itong maliliit.
Yes, ma'am.
May tatlo 100 oh. Maliliit.
Yung blue ang ganito. Pero yung ang karamihan naman na binibili si People's Choice dito. Kahit sa 130 na lang sa ma'am. Oo. Ilan bang kunin mo? 10, pwedeng
Bugnay, ito. Ito, may tatlo 100 eh, maliit oh.
Anong bugnay mo? Anong gawa?
Bugnay.
Ay, ano gawa? Anong
Bugnay, gawa sa bugnay. Ang bugnay.
Ay, nandun ako sa kabila.
Ang bugnay wine ay gawa sa bugnay.
Particular brand ka ba?
Kamukha, kamukha. Oo. Ay, magkano ba yun, ma'am?
Kasi 140 tigil ko oras. May sa mga klase. Kasi ito binigay.